Ito nga ang breakdown ng clutch fourth quarter performance ni D'Lo laban nga sa Bucks. Huwag na natin patagalin yan mga idol, start na agad sa unang play nga natin kung saan itong si D'Lo ay off-ball at makikita nga natin na ang Milwaukee Bucks defense ay naka-zone. two three yan mga idol, kaya naman inatake ito ng Lakers ng tama. Put the ball in the middle and then si A D will make play. At ang play na kanyang nakita ay maganda. Si D'Lo nga yan mga idol na mainit ang kamay. Kahit sumabay pa dito si Patrick Beverley ay masyado nga siyang malayo. At kahit naka-close out pa siya, basic na lang kay D'Lo yan, catch and shoot three-pointer. Next play naman natin, si D'Lo na ang may hawak ng bola at makikita nga natin dito na double screen sanang matatanggap ni D'Angelo Russell, pero nang dahil si Bobby Portis ay hinayaan na lang siya. Pati na rin si Brook Lopez hindi siya pinansin. Kaya sinabi ni D'Lo, abay titirahan ko na lang kayo. Step back three-pointer to create an opening. Another three-pointer para kay D'Angelo Russell. And then two-man game nila ni Anthony Davis. Actually, maganda nga ang pag-chase dito ni Patrick Beverley kay D'Angelo Russell. Napa-retreat nga siya sa unang drive niya. Pero the second time ay D'Angelo Russell uses his body very well. Magandang screen din ni Anthony Davis and then a very tough stop on a dime floater para nga dito kay D'Angelo Russell. Pasok yan. And then another zone defense para nga dito sa Milwaukee Bucks kung saan inatake na naman ito ng Lakers ng tama. Binigay kay A D ang bola in the middle at nahanap niya nga si D'Angelo Russell at naipasok itong tough step back three-pointer niya. And then double screen na naman ang natanggap dito ni D'Angelo Russell kung saan mga idol, he is just patient with the ball. Hinintay niya nga na magkaroon ng opening at medyo lumayo na si Brook Lopez sa kanya at tinira nga itong very tough one-handed jumper na ito kahit sumabay pa si Damian Lillard at si Brook Lopez sa kanya. And then down by five ang Lakers badly need a basket at dito nga si D'Angelo Russell comes through. Mainit na nga siya mga idol matapos ng kanyang previous baskets. Kaya naman dito mga idol kahit sumabay nga si Giannis at ang kanyang mahabang kamay sa kanya, abay parang wala ngang naramdaman si D'Angelo Russell dito mga idol. Great contest ni Giannis pero much better and much greater offense kay D'Angelo Russell. Swak na swak ang kanyang three-pointer. And then down by four, D'Angelo Russell makes a big play kung saan nakita niya nga ang open at straight driving lane matapos nga nang natanggap niyang screen dito kay Rui Hachimura. Kanya itong inatake agad mga idol and bad defense nga ni Damian Lillard, hindi nga siya nakaset nung bago pa tumira itong si D'Angelo Russell. Kaya automatic na blocking foul yan and one play, down na lang by one ng L A Lakers. And then sa pangtapos si D'Angelo Russell, game winning shot niya nga mga idol, hinanting si Damian Lillard at si Brook Lopez. At nang nakuha niya na nga ang kanyang gusto ay slowly but surely inatake niya si Damian Lillard at hinahayaan niya lang na nasa hip niya itong si Damian Lillard. And then onting push up mga idol na sapat na nga pero hindi nga offensive foul, a very tough, almost nasa free throw line na one-handed jumper ang ginawa ni D'Angelo Russell. Swak na swak nga yan, pangpanalo sa L A Lakers.
Yan nga mga idol ang malupit na ginawa ni D'Angelo Russell in the fourth quarter para sa Lakers, kung saan in total grabing twenty-one points in the fourth ang kanyang tinala.